Ang taunang pastoral na pagbisita ay pagsunod sa kalooban ng Diyos ng may kababaan ng loob. Sino ang aking papalingan? Panginoon ko, tanging Ikaw, pagkat taglay mo ang salita ng buhay. Ikaw ang buhay na walang hanggan. Panginoon, narito ako. Gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tupdin ang loob mo. Panginoon, narito ako. Sino ang aking babalingan? Panginoon ko, tanging Ikaw, pagkat Ika'y daan at katotohanan. Ikaw nga ang aking kaligtasan. Panginoon, narito ako. Gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tupdin ang loob mo. Panginoon, narito ako. Ito ang tangi kong hangarin, lumagi sa iyong piling, makita ka at ibigin, paglingkuran ng taimtim. Panginoon, narito Ako. Gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tupdin ang loob mo, Panginoon. Narito ako. Panginoon, narito ako. Gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tupdin ang loob mo, Panginoon. Narito ako. Let us support the International Concert of Love Tour twenty twenty-five with a cause.